So yes po, magandang gabi and welcome muli sa ating video today. So nagbabalik tayo dito sa Pasig River Esplanade at ayan, mas kompleto na yung ilaw. Today po is Monday, June 2, 2025. Katapos lang nung malakas na ulan kaya basang-basa yung Esplanade ngayon po. So hanggang pala doon sa pinakababa ng Jones Bridge merong ilaw na may mga spotlight. So ayan, lakad tayo, pakita ko po sa inyo. Yung last update natin last week, wala pa yung mga spotlight, no? And tonight, ayan, mas kompleto. Ayan, napakamakulay. Ayan, oh. So animoy may light show na mapapanood kayo dito sa pag nandito kayo sa Pasig River Esplanade po. Ayan, hindi lang yung mga spotlight po, pati yung pinakailalim ng tulay, ayan oh. Meron ding parang light show sa ilalim nung Jones Bridge. Ayan. So yan yung pinakabagong attraction ngayon dito sa Pasig River Esplanade po. Ang daming tao kahit katatapos lang nung malakas na buhos ng ulan. Ayan oh, ang daming namamasyal. Pakita ko na rin sa inyo yung ating Ilog Pasig ngayong gabi.
Ayan. So abangan natin kung bubuksan din yung ito, bago rin yung pailaw ng Intramuros to Binondo Bridge. Napakamakulay din. Abangan natin mamaya. Pero for, ayan no, yung sinasabi ko yung parang Aurora Borealis, yung sa ilalim. Tingnan nyo po, no, parang Aurora Borealis effect. Yung pinakailalim nung Jones Bridge. Ayan, zoom ko lang po. So nakita nyo sa ating upload nung nakaraan, no, parang merong mist na nilalabas or binubuga yung Jones Bridge. Tapos may ilaw, magkabilaan ng tulay. So yan po yung pinaka-epekto, no, dito sa Jones Bridge, sa ilalim ng Jones Bridge. Ayan. Sobrang grabe, ganda, makulay, oh. Okay, so enjoyin muna natin yung light show. Maging po doon sa pinakababa nung Jones Bridge, oh, nilagyan din po ng spotlight. So yung mga spotlight, ayan po, tumatama sa mga building dito sa Binondo area. Ayan, maging doon sa Intramuros to Binondo Bridge din po. Ayan oh. Oh, ano po ang inyong masasabi? Ano po yung inyong reaksyon sa inyong napapanood ngayong gabi? Ganda eh, no? Ayan na, so sumasabay sa tugtog, no? Itong light show dito sa Jones Bridge. Ayan, okay, so panoorin niyo po muna yung light show.
Lakad tayo. Tingnan natin kung ano naman yung itsura doon sa may kabilang side, no? Sa may bandang post office. Oops. Ayan, ito sa mas malapitan. Inaabangan ko yung pailaw doon sa Intramuros to Binondo Bridge, wala pa. Sobrang haba ng pila dito, oh. Mga nagpapapicture. Ito, haba ng pila, oh. Ayan. So tingnan natin doon sa may kabila. Sa may post office kung ano yung view. Kasi dito po banda, yung nakaharap sa Intramuros to Binondo Bridge, no? Ganito yung view. Pero tingnan natin dito kung ano nga ba yung itsura naman sa may kabilang side. Ayan, ganito po siya, oh, sa malapitan. Okay, so lakad muna tayo. Medyo basta <laughs> yung dinadaanan natin kasi tapos lang yung malakas na ulan. So kung dito naman kayo sa may area, malapit sa post office building, nasa likuran lang natin yung post office. Ayan, pasilipon na lang muna sa inyo. Okay, so yung itsura ng light show sa Jones Bridge, ayan. So dito na area, walang spotlight, no? Hindi ko sure kung lalagyan pa or doon lang talaga sa kabila merong mga spotlight. Dito sa area, ayan, mga nagbabago-bagong kulay lang po ng ilaw. Kaya mas maganda yung view ng light show doon po sa may kabila, no, sa may Phase 1C papunta ng Fort Santiago. Ayan, so balik tayo doon.
Ito, nag-complement yung makulay na fountain dito sa makulay na bagong pailaw ng Jones Bridge. Kasi colorful po yung fountain dito sa Esplanade. Ayan o. Kaya sa mga hindi pa po nakapasyal ngayon, may bago na naman kayong pupuntahan dito. Ayan, walang bayad po. And kung into food trip po kayo, ayan, pwede pwede kayo pumunta dito sa Esplanade kasi ang daming food choices. Ayan, kahit saang area po kayo pumunta, no, may mga mabibilhan kayo mga pagkain. So balik na tayo dun sa may kabilang side.
Hindi pa nga sila nakakaset up eh. Eh, wait lang. Chill ka lang, di pa nga nakakalagay yung ano nila. Gusto mo ikaw na mag-perform? Sabagay, kamukha mo sa buhok.
Pag nandito kayo sa malapit, hindi nyo masyadong ma-appreciate yung mga spotlight. Pero pag nandito kayo sa may bandang gitna, ganda.
Okay, so dito tayo sa bandang dulo ng Phase 1C. Ayan. So mas maganda talaga doon sa may bandang gitna, no? Okay din pala dito sa may bandang dulo kasi kitang-kita yung mga spotlights. Ayan. Sobrang ano lang, basa yung daanan kasi katatapos lang ng ulan. Ayan. So basically yan yung pinaka light show. Yung ilaw, no, magkabilaan nagre-reflect. Meron dito sa may Binondo side, also dito sa may Intramuros side. Ayan, so ito siya. So yan muna yung ating update tonight. Hopefully makapasyal po kayo dito. Maraming salamat po. God bless and ingat po tayong lahat.